Welcome to my YouTube channel. Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel, please like, share at subscribe para maging updated ka sa upload mga kaibigan. Ito po yung upload natin ngayon. Paalam po sa ating amo na harvest sa kanyang tundan ay ipagbili natin ng feeds. Sa duha ka bulig nihalin og 200 plus. Kaya bumili ako ng 4 na kilo na feeds at pang-cure sa manok. Magkaroon kasi ng sipon ng manok natin. Ito yung tablet. Nagdungoy kasi yung isa ka manok na sunoy, nagdungoy na siya. Nangutan ako sa Agrobet. Pwede ito ipainom. Pinainom ko siya kagabi. Tingnan natin after 24 hours kung ma-cure ba natin o gumaling ba siya sa gamot nito. O maagapan ba natin. At ito naman yung powder. Itimpla sa 4 liters. Hatiin ko to sa 4 na hati para yung mga sinipon ng mga sisiw, manok, pabo ay ma-cure sila na di na mawaan ng mga sipon yung iba. Yung iba kasi wala namang sipon. Para ma-cure natin kasi kawawa naman na di natin ma-cure ang kanilang karamdaman. Ay, magpapakain tayo ngayon. Almusal. At mamaya, after ng pagkain nila dito, pamerindahin natin ng mais sa ating munting farm at maisan nating amo. Malapit naman siya sa harvest. Kuha ko na may ilang puso para mapakain. At ito yung papainom natin after nilang kumain. At papakita mo natin yung mais na harvestin natin mamaya. Mga ilang puso lang kasi pa magkano patay. Ngayon, di ako kukuha ng mais, no? Pagkain nila mamaya. Hindi pa gaano siya patay. Kuha lang ko ng mga ilang puso. Oh, yung ating mga kaibigang alaga, oh. Naghintay na sa ating almusal. Kakain na sila. Hintay lang kayo ha, kasi magpakain tayo ngayon.
Yun o, kumain na sila. After niyang kumain, papainumin natin ng tinimpla sa atin. Tinimpla natin pang cure sa sipon. Yun o. Hinati lang muna natin sa dalawa yung inuman nila. Ito po yung pang cure sa sipon. Hanggang dito lang kaibigan. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Shout out yung lahat. God bless us all.